Sa video na ito makikita natin ang paghahambing ng militar ng Israel at Iran at gaano nga ba sila kalakas pagdating sa digmaan. So tara, simulan na natin.
So kapatid, nakita mo na ang comparison ng military power ng Israel at Iran. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. At syempre bago tayo magtapos, may ipapakita akong video at ito ay patungkol naman sa nagaganap na gera ngayon. At ito yon.
سلاح. لبيك يا ابن فاطمة.
Ang bagong kalaban ng Israel. Alam mo ba kapatid na sa ngayon, hindi lang ang Hamas ang kaaway ng Israel, kundi pati na rin ang Iran at Hezbollah, at nagsasagawa na ito ng mga pag-atake laban sa Israel. Ang Hezbollah ay ang siyang sumusuporta sa Hamas. Ano nga ba tong Hezbollah at saan ito nagmula? Ang Hezbollah ay nagmula sa Southern Lebanon at sila ay isang Muslim political party and militant group na nakabase sa Lebanon. 1982 nang sinimulang buuhin ang Hezbollah at ang leader nito ay si Hassan Nasrallah. Si Hassan Nasrallah ang tinuturing na ama ng Hezbollah. Mabalik tayo sa kasalukuyan. Sa ngayon, ang Hezbollah ay gumagawa na ng hakbang para atakihin ng Israel. Sa katunayan, ang isa sa mga raket na nilaunch ng Hezbollah ay tumama sa Kiryat Shmona, isang lungsod na matatagpuan sa northern Israel, malapit sa border ng Lebanon, kung saan lumalala ang tensyon ngayon sa pagitan ng Israel at Lebanese militant group na Hezbollah.
Ang Hezbollah ay naglunsad ng 19 na pag-atake sa Israel Force noong November 2, 2023 at ang isa sa mga raket nito ay tumama sa isang syudad ng Israel. Ang Hezbollah ay ang sumusuporta sa Hamas na umatake sa southern Israel noong October 7. At sa ngayon nga, tuloy na ang pakikipaglaban ng Hezbollah sa Israel at nagpalipad na sila ng mga raket para patunayan ang kakayanan nila sa digmaan. At ngayong November 6, nagpapalitan na ng putok ang Hezbollah at Israel. Hindi lang yan kapatid, dahil kung matatandaan natin, ang Iran ay isa rin sa mga kakalaban sa Israel. Nakalipas na ang ilang mga araw kung saan nabalitaan natin na ang Iran ay aatakihin ng Israel kung sakaling gumawa ito ng hakbang sa pagsalakay sa Gaza. Ayon sa Iran, natutugon sila kung sakaling ang Israel ay pumunta sa Gaza. At ito na nga kapatid, natuloy na ang digmaan ng Hamas at Israel. Noong una, napakalakas ng loob ng Iran na magsabi na makikisali sila kung sakaling magkakagulo at aatakihin nila ang Israel. Ngunit bakit hindi ito natuloy? Hindi ito natuloy sa kadahilanan ang Amerika ay makikisali na din kung sakaling umatake ang Iran sa Israel. Alam naman natin na ang Israel ay nakapaloob sa US at ito ay ang kaalyado niyang bansa. Ang Estados Unidos ay agad nag-deploy ng kanilang mga sasakyang pandigma, inihahanda para kalabanin ng Iran. At yun na nga, nang maglabas ang Amerika ng statement patungkol dito, hindi na nakaporma pa ang Iran at hinayaan na lang ang Israel. Dahil kung sakaling tinuloy nila ang pag-atake sa Israel, Amerika ang kanilang makakalaban. Alam naman natin na ang Amerika ay ang isa sa pinakamalakas na bansa sa buong mundo at marami ang mga bansang takot at kinaiilangan ito. Sa ngayon kapatid, patuloy pa rin ang gera laban ng Israel at Hamas at ang nakikisaling Hezbollah. Tinatayang nasa 9,061 na ang patay mula noong October 7 at two-thirds dito na namatay ay sinasabing bata at mga babae. Dahil sa pangyayaring yan kapatid, ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay nagsabi na sa mga Hamas na ititigil nila ang putukan kung sakaling papakawalan ng Hamas ang lahat ng bihag nito ng mga Israeli. Pero sa ngayon, wala pang tugon ng Hamas patungkol dito. Sana kapatid, matapos na ang digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel at sana din wag nang makisali pa ang ibang mga bansa dito.